Morning guys! Welcome Buhay Probinsya. Yan. Nagba-vlog na naman ako. Ito yung mga tanim kong upo guys. Ayan o. Ayan. Kumag ginawa ko sila ng kakapitan. Buhay na buhay na sila. Ayan. Alambre ang ginawa kong kakapitan dyan. Ayan sa taas. Alambre yan. Ayan. Ngayon, medyo maulan-ulan dito guys sa Antipolo. Hindi maintindihan yung panahon minsan, may araw, may ulan. Ayan. Ito yung mga tanim kong upo ngayon. Ayan. Yan yung mga kangkong ko guys. Ayan o. Kangkong yan guys. Ito yung mga kangkong. Buhay na sila. Ayan. Ayan o. Tapos tinaniman ko rin ng pinya kasi sayang yung lupa guys eh. Ayan o. Ngayon, mamasyal tayo dun sa ano. Kumustahin natin yung mga okra ko guys sa taas. Ayan. Maputik dito guys ngayon oh. Tingnan yung daan guys. Ang putik. Ayan. Dito tayo. Ayan. Ito yung mga sitaw ko guys. Ayan oh. Ayan yung mga sitaw ko guys. Ayan. Ayan, may bunga na siya guys oh. Oh, tingnan mo guys. May bunga na siya. Ayan. Ayan, may bunga na siya. Ayan, ang laki ang haba. Yung sitaw guys. Ano yan? Tatlong puno. Oh. Punta naman tayo sa ubi guys. Ayan. Ito yung mga ubi. Ayan yung mga ubi ko guys. Oh. Ayan, mga ubi yan guys. Ginawa ko sila ng gagapangan. Ayan. Gumapang nila sa rambutan. Ayan. Ngayon medyo hindi maintindihan. Ayan, umaraw na naman. Ayan. Ito yung mga dragon fruits guys. Ayan. Ayan yung mga dragon fruits ko guys. Oh. Ngayon, dito ko tinanim yung mga saging guys. Tingnan natin yung mga saging. Ayan. Akyat tayo. Ito kasi nag-landslide guys. Oh. Ayan. Landslide guys. Sobrang ano ng ulan. Lumambot yung lupa. Ayan. Oh, ito naman yung mga saging kong tanim guys. Ayan, saging yan guys. Ayan.
Mga saging yan. Mga bagong tanim ko yan guys, na saging. Ayan o. Mga saging yan. Ito, may papaya rin ako sa gilid. Yan, kahit saan pwedeng taniman. Yan. Ito yung malaki na yung mga saging ko guys. So, nandito na ako sa overlook. Yan. Yan o. Saging guys. Yan. Ito naman yung mga sunflower. Yan. Ito yung mga, oh, sa gilid-gilid ko tinanim yung mga pinya guys. Ayan o. Ngayon dito tayo sa baba. Yan. Yan. Oh, ito yung mga luya kong tinanim guys, oh. Nung blinag ko. Yan oh. Buhay na sila guys. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito guys, ito yung malunggay ko guys. Oh. Oh, malaki na siya. Isang puno lang yan. Oh, ito yung luya ko guys. Oh, diba? Buhay na buhay na siya. Oh, tingnan mo guys. So, luya yan. Ngayon, yan. Ito yung mga bago kong tanim. Tanglad. Ayan oh. Oh, tanglad. Mga bago kong tanim yan guys. Mga tanglad yan. Yan. Ito yung mulberry ko. Buhay na siya. Oh. Oh, mulberry yan guys. Tapos ito naman yung suha. Oh, buhay na rin siya. Oh. Ayan. Ayan. Ito naman yung saging. Ha, yung nyug pala. Ayan, nyug guys. Oh. Oh, tanim ko yan. Oh, wala pa siyang bunga. Siguro malapit lang mamunga yan guys. Ayan. Tapos, ito yung mga, ano ko, mga okra ko guys. Ayan oh, tingnan nyo. Mga okra yan guys. Buhay na sila oh. Diyan ko yan sila tinanim. Dati kasi dito yan sila. Kaso parang ang sikip, nagsisiksikan. Kaya dyan medyo maluwag-luwag sila oh. Kaya dyan ko yan tinanim. Ayan, malaki-laki na rin. Baba tayo guys. Ayan. Baba tayo. Ayan. Dito ko sila tinanim guys. Ayan oh. Ayan. Ito yung mga okra ko guys. Ayan, buhay na. Ang laki na. Di ba? Ngayon, bababa tayo. Ayan. Medyo maputik nga lang. Ayan oh. Ayan. Marami-rami rin to guys. Ayan oh. Ayan. Ito yung rambutan. Kaso, hindi naman siya namunga. Namulaklak lang siya. Tapos, yan. Lalaki yata to guys. Kaya sabi kasi nila pag lalaki, hindi namumunga. Yan, medyo baba tayo kay maputik. Ayan oh. Ayan. Baba tayo. Ayan. Shout out sa lahat ng mga sumusuporta ng Buhay Probinsya guys. Yan. Shout out sa lahat. Yan.
Ito naman yung mga tanim kong halaman guys. Ayan. Ayan, ginawa ko silang bakod. Ayan yung mga crotons. Iba-ibang variety. Tingnan mo siya guys. Oh, ang ganda ng pagkabulaklak, ng pagkadahon niya. Oh. Diba? Ayan oh. Galing pa to ng Davao. Ayan oh. Gustong gusto nila ng ano, ng may uh, naaarawan siya. Tingnan mo. Oh. Yung sinasabi nilang mother daughter. Ayan, mother daughter daw yan. Ayan. Ito, oh, tingnan mo, ang ganda ng kulay niya. Ayan. Hilig ko kasi magtanim. Ayan. Ito naman yung tawagin nila yellow bell. Ayan. Sari-sari guys. May gulay, may halaman. Oh, ito naman yung banda ko. Ayan, ipapasyal ko kayo sa aking ano, kasi katapos lang ng bagyo-bagyo. Ayan oh, may bulaklak na siya guys. Ayan, puntahan natin siya. Ayan. Ito yung mga ano, bini, binihi kong ano, mga talong. Ayan oh. Ayan. Mga talong yan guys. Buhay na sila. Oh, yan. Itatanim ko yan dun sa taas. Yung pinuntahan natin kanina. Dun ko yan sila itatanim pag malaki-laki na. Ayan. Ito naman yung mga daisy ko. Daisy yan. Ngayon, baba tayo. Ayan. Mag-roving tayo guys. Maputik. Kaya nakabota ako ngayon guys ito. <laughs> O, diba? Sa, ito sayang. Kasi na-wash out siya nung Karina. Ang kalalaki. O, tingnan nyo guys. Ito yung hina-harvest ko dati na malalaki ang bunga. Ayan o. Tinangay kasi siya. Kasi sa sobrang gagasgas ng tubig guys. Ayan o. Sumama yung ano. Ayan o. Nabu, ano siya nabunot. Pero may patanim ako uli. Nagtanim ako uli. Ganun talaga ang buhay. Ayan, magtatanim tayo. Tapos mawawala. Ayan. Ayan, nagtanim ako uli. Ayan, buhay na uli yung ano, oh, yung ampalaya. Ayan. Ayan. Dito tayo. Tingnan natin yung gabi. Ayan. Maputik. Ayan. Ito yung creek namin. Ayan, tinaniman ko na rin. Ayan, ito na sila guys, oh. Ayan. Ito yung gabi guys. Ayan. Ayan, oh. Buhay na buhay na sila, oh. Isang taon daw yan bago magkaroon ng laman. Yun yung gabi na tinatawag na ano, ha. Hindi siya ginugulay yung ano. Ito yung gabi na ano, na tawagin. Yung malalaki ang ano, laman. Yan yun. Isang taon daw bago yan mamunga. Ay, magka-laman pala. <laughs> Ayan o. Ayan. O, diba? Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ito yung buhay bukid. Shout out sa lahat ng buhay sumusuporta sa buhay probinsya. Ingat tayo sa lahat. Hanggang dito na lang ang vlog ko na to. Bye-bye. Thank you.